Ely, I'm sorry.
Anong karapatan mong pagharapin kami ng babaeng yun?
Akala ko makakatulong sa'yo.
Sa akin?
Narinig ko kayo ng tatay mo.
Kargo ko pamilya ko, Mia. Labas ka na doon.
Naisip ko it would help you move on.
Move on from what?
From everything that's keeping you from moving on.
Bakit? Ano bang alam mo sa nararamdaman ko? Alam mo ba kung anong mga pinagdaanan ko? Hindi. So stop acting like you know my pain. Stop acting like you own it. Na pwede mo sabihin sa akin kung kailan ako mag-move on. Kahit si Celine. Kahit si Celine nakasama ko sa lahat na alam ang lahat. Hindi pinakialaman yung mga desisyon ko.
Hindi ako si Celine. So stop comparing me to her.
Tama! Hindi ikaw si Celine. And you will never be Celine.
Celine is dead. Hindi na siya babalik, Ely. Pero hanggang ngayon, umaarte ka pa rin na parang nandito siya.
Nandito siya! Dahil nandito siya!
Kung nandyan siya, nasan ako? Anong lugar naming mga gustong magmahal sa'yo?
Kahit si Celine nakasama ko sa lahat na alam ang lahat. Hindi pinakialaman yung mga
Hey guys.